Alam nyo ba na merong kainan dito sa Baclaran na ang nagmamay-ari ay pamilya ng mga chefs? Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit dinudumog at nakakarating pa sa iba't ibang lugar ang mga pagkain nila. Bukod kasi sa masarap, mura at malalaki ang serving nila. Pag kumain ka nga dito ay siguradong hindi ka mabibitin sa kanin dahil dito unlimited rice, unlimited soup at unlimited gravy. Meron nga sila ditong tuna pa nga for only 179 pesos. Meron ding pansit canton na may bagnet sa ibabaw for only 169 pesos. 2 to 3 person na yan. Meron pa sila ditong bagnet kare-kare, tapsilog, Hungarian sausage at marami pang pagpipilian. Hi, ma'am!
Hi sir, good afternoon. Only soup, only gravy, only Java rice.
Be unlimited. Bali, ma'am, ano ba yung mga ina-offer nyo dito?
Meron kaming tapsilog, meron din kaming nasa sizzling plate na T-bone, porter, Hungarian. Yung bestseller namin, yung best yung garlic beef pepper at saka pork sisig.
Garlic beef pepper, ma'am, magkano yung ganun nyo? Paborito ko yun eh.
Yung garlic beef pepper sa 119 lang yun, sir.
119, tapos unlimited soup na yun, oh.
Unlimited na lahat. Pero as low as 99 pesos, lahat unli na.
Wow! Ano yung 99 nyo, ma'am? Ay, ito pala, no?
Yan, pork sisig, tofu special.
Ayan. Chicharon. Ah, ma'am, may chicharon bulaklak din, oh.
May chicharong bulaklak din po kami. Kumpleto na lahat, nandito na. Nag-open kami ng 2 p.m. ng hapon until 12 midnight. Minsan nag-extend pa kami 1 o'clock kasi minsan ang dami pang nag-order, umahabol sa amin mga pauwi dito. Bali, dito kami sa 2976 Nara Street, Barangay Santo Niño, Pasay City.
What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Tongo Sizzling and Grill. Dito lang yan mga chong sa may Baclaran. Bale mga chong, nag-o-offer sila dito ng iba't ibang masasarap na pagkain. Kita nyo naman diba sa video, naglalakihan tsaka nagsasarapan. Tsaka pag inamoy mo to mga chong, oh, grabe, nakakagutom na. Nag-o-offer sila dito ng iba't ibang masasarap na pagkain kagaya nga nito. Ito yung pansit nila. Good for 2 to 3 person na to siguro to. O, siguro kapag katulad kaniyayang kumain, mga ano lang to, mga 1 to 2 person, no? Itong pansit canton nila mga chong is only 169 pesos. Oh, yun, oh, may pork na yan kasama sa ibabaw. Meron din sila ditong pork sisig for only 199 pesos. Good to ano na to mga chong. 2 to 5, 2 to 3 person na to. Ang dami nyo, no? Yun, oh, may Hungarian sausage din sila na may Java rice. Yan, only gravy na yan mga chong, ha. Only gravy, only rice, only soup. Meron din sila ditong tapsilog. Grabe, ang dami yung tapsilog nila. Tuna pa nga, 179 pesos. Ma'am, ano to, no? Unlimited rice din to, no? Unlimited gravy, unlimited sabaw. Yun, oh, grabe, oh. Sarap nito, mga chong. Subukan na natin. Ang maganda dito sa pork sisig nila, mga chong, oh. Puro pork. Konti lang ang sibuyas. Puro pork na yan, mga chong. Ang sarap. Ito pa.
Ang sarap ng pagkakatimpla nila dito sa sisig. Tsaka maganda dito sa sisig nila mga chong, no? Malambot. No, effortless ka sa pagnguya dito mga chong. Yung may-ari pala nito mga chong, eh, pamilya sila ng mga chef. Tama ma'am, no? Pamilya kayo ng mga chef. No? Kaya masasarap talaga pagkain dito. Ito naman mga chong, yung Hungarian sausage nila na unlimited gravy rin yan mga chong. Ayan, oh. Para maniwala kayo na unlimited, bubuhos natin yan. Yan. Unli yan. Pwede nyo isabaw. Pwede nyo, dagdagan nyo to pag nabibitin pa kayo. Try natin yan. Huh? Try natin ng gravy pa. Masarap din ng gravy nila. Try natin yung Java rice nila. May kasama na itong mixed veggie mga chong ha. Ang sarap ng Java rice din nila mga chong. Daming garlic. Try natin yan. Mga chong, yung tapsilog nila dito, ang lambot. Ma'am, bakit ang lalambot ng pagkain niya dito? <laughs> Effortless ngumuya, oh. Tsaka malasang sarap. Pag ganito kasarap, hindi ko mapigilan, hindi kumain ng kanin eh. Sarap. Yung kare-kare bagnet. Yan. Daming ano, daming laman mga chong, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. Limang ganito kalalaki yan, oh. Grabe, solid. Ang sarap. Ang maganda pa dito mga chong, oh. Marami rin siyang sahog na gulay. Ano, meron siyang talong, tsaka pechay. May sitaw din. Meron sila ditong bagoong. Try natin yan kapag may kasamang bagoong na, siyempre. Nandyan, tapos bagoong. Ito naman mga chong, yung ano nila, pansit canton. Siyempre, kilala nyo ako mga chong, mahilig tayo dito sa pansit canton. Tsaka meron palang egg na kasama to mga chong, oh. Ayun, oh. May egg slice na siyang kasama. Try na nga natin to. Ayan. Bali mga chong, itong pansit nila eh nag-offer din sila ng per bilao dito. Grabe guys, subukan nyo itong ano nila dito, pansit, napakasarap. Tsaka yung napaka-solid ng ano nito, ng toppings, overload mga chong. Ito yung sinasabi kong pansit overload. Ganyan karami. Try natin to. Sarap.
Pwede natin yung ano, yung toppings niya. Sarap. Panalo na mga chong. Ito naman mga chong, yung tuna panga. Ito yung paboritong paborito ko na iniihaw. Grabe. Ngayon na lang ulit tayo makakasubok na ito. Ayun. Napaka-juicy. Ayan ang magandang luto sa panga. Juicy. Sarap. Kaya natin pag may Java rice. Grabe. Pag ganito kasarap, sinisilihan din ulit ito mga chong. Solid. Mga chong, kung naghahanap ka ng masarap na food tripan dito sa may Baclaran, eh pumunta ka na dito. Open sila dito daily. Kita kits.